Kaibigan, ang video na iyong mapapanood ay hango mula sa mga masusing pag-aaral ng mga eksperto at dalubhasa sa larangan ng sining, agham, panitikan, kultura at kasaysayan ng mga sinaunang sibilisasyon ng tao sa daigdig. Hindi intensyon ng video na ito na sirain ang inyong paniniwala, relihiyon, kultura at tradisyon, bagkus ito ay pagbibigay lamang ng dagdag na kaalaman. Maraming salamat po.
Antichrist. Ito ay ang pangyayari na lubhang kinakatakutan ng lahat ng relihiyong sakop ng Christianity, o mga sumasamba at naniniwala kay Kristo. Pero alam mo ba kaibigan, madalas hindi nagkakasundo ang iba't ibang sekta ng Kristyanismo kung ano ba talaga ang tinutukoy at ibig sabihin ng Antichrist. Pinaniniwalaan ng iba na ito daw ay ang mismong dyablo na kakambal ni Jesus. Madalas din itong gamitin ng mga taong relihiyoso bilang label sa mga taong hindi sang-ayon o mga taong sa tingin nila ay lumalapastangan sa pangalan ni Hesu Kristo. Madalas na dawit at kadalasang nasasabihan na Antichrist ay ang mga international organization na kagaya ng United Nations at NATO. Mga iba't ibang religious group, mga artista, singers, players, mga gamot at bakuna, pati mga cartoons na karaniwang pinapanood ng mga bata ay nasasabihan din na Antichrist dahil sa mga palabas na sa tingin nila ay hindi kaaya-aya sa paningin bilang isang Kristiyano. Ganun pa man, kahit na hindi nagkakasundo ang mga taong umaakusa sa mga Antichrist, nagkakaisa naman sila sa pananaw at paniniwala na ang paglitaw ng Antichrist ay ang simula ng pagwawakas ng ating mundo. Naniniwala sila na ang Antichrist ay ang sugo na ipapadala ni Satanas upang linlangan ang tao at ang layunin nito ay ang makontrol tayo sa pamamagitan ng One World Government. Ang Antichrist kapag dumating na, kokontrolin nito ang global economy kung saan ang isang individual ay kailangang magpatatak ng numero 6, 6, 6, upang makabili sa merkado, makapagtrabaho, makapagnegosyo, makapagpagamot at makapag-aral. Layunin din ng Antichrist na palitan si Jesus bilang Diyos na tagapagligtas kaya't magpapanggap ito bilang isang mabuting nilalang upang makahikayat at makapandaya ng tao. Kapag nangyari na lahat ang mga bagay na ito, muling babalik si Jesus mula sa langit at mangyayari ang tinatawag na Second Coming of Jesus Christ kung saan ilalantad niya ang Antichrist, at dito, magaganap ang digmaan sa pagitan ng masama at matuwid, at si Hesu Kristo ang magtatagumpay sa huli at itatapon ang Antikristo kasama ng mga taong nadaya at nalinlang niya sa kumukulong apoy ng impyerno. At ang mundo ay pamumunuan ni Jesus kasama ng mga taong matuwid at sumasampalataya sa kanya ng 1,000 taon.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng Antichrist? Madalas kapag binabanggit ang salitang Antikristo, agad naiisip natin na ito ay ang demonyong napakalakas na darating balang araw at haamon sa trono kay Jesus bilang Panginoon. Pero, paano nga ba inilarawan ng Biblia ang Antikristo o Antichrist? Ang Antichrist ay 5 beses lamang nabanggit sa kabuuan ng aklat ng Biblia. Sa maniwala ka man o hindi kaibigan, ang Antichrist ay nabanggit lamang sa aklat ng Epistle of John na matatagpuan sa New Testament. Ang sabi sa 1 John chapter 2 verse 18, "Munting anak, ito na ang huling oras, gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo, kahit ngayon ay marami ng Antikristo kaya nga nalalaman natin na ito na ang huling oras." Sa 1 John chapter 2 verse 22, sino ang sinungaling? Siya na tumatangging si Jesus ay Mesiyas, ang tumatanggi sa Ama at sa Anak, siya ang Antikristo. Sa 1 John chapter 4 verse 2 at verse 3, ganito naman ang sinasabi. Sa ganitong paraan ninyo malalaman ang Espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritung kumikilala na si Hesu Kristo ay nagkatawang tao sa kanyang pagparito ay mula sa Diyos. Ang bawat espiritung hindi kumikilala na si Hesu Kristo ay nagkatawang tao sa kanyang pagparito ay hindi mula sa Diyos. Ito ang espiritu ng Antikristo, na narinig niyong darating at narito na nga sila ngayon sa sanlibutan. Muling binanggit ito sa ikalawang sulat ni Apostol Juan at ayon sa aklat ng 2 John chapter 1 verse 7, maraming manlilinlang ang narito na sa sanlibutan, sila yaong mga ayaw kumilala na si Hesu Kristo ay nagkatawang tao. Ang ganitong tao ay isang mandaraya at Antikristo. Ang mga pahayag na ito mula sa banal na kasulatan ay may simple lamang ang pinapakahulugan. Ano ang napansin mo kaibigan? Kung ang simpleng salita lamang sa Biblia ang pagbabasehan, hindi ito lubhang nakakatakot bilang isang normal na tao, ito ay tila isang pangkaraniwan na lamang sa ating modernong panahon, ngunit ang nakakatakot at lubos na nakakabahala, ito ay kung ikaw ay naliligaw sa maling turo at aral na iyong pinaniniwalaan, ayon sa Biblia, isa ka sa mapapahamak. Sa aklat ni Apostol Juan, inilarawan ang pagiging masugid na manampalataya ni Hesu Kristo at sa aklat na ito, malalaman natin kaibigan na ang kanyang inilalahad ay ang kanyang saloobin sa mga taong hindi naniniwala kay Jesus bilang Kristo at Messiah na tagapagligtas. Ang ganitong uri ng pagsusulat ayon sa mga iskolar ay tinatawag na polemic writing at sobrang dami ng ganitong pahayag sa Biblia. Ang polemic writing, ito ay kung saan inihihiwalay ang kanilang grupo na nananalig at sumasampalataya kay Jesus sa mga tagalabas o hindi sumasampalataya. At dito ay naglalabas sila ng saloobin at nagsasabi ng mga salita laban sa mga taong iba ang pinaniniwalaan.
Ang salitang Antikristo ay galing sa salitang Grego na anti, na ibig sabihin ay kalaban at Christos o appointed one o tinatawag na Messiah. Ayon sa Epistle of John, ang pagdating ng Antikristo ay hudyat na papalapit na ang huling mga araw o end of the world, at dito, sa talatang ito nabuo ang paniniwala at kaisipan ng marami na ang Antichrist ay ang diablo o satanic supervillain na kinakatakutan ng mga tao. Subalit, kung ipagpapatuloy natin ang pagbabasa at loakin ang pangunawa, hindi ito tumutukoy sa diablo kundi ito ay tumutukoy sa mga taong hindi naniniwala kay Hesu Kristo. Sinabi pa ng aklat ng Epistle of John na hindi lang isa kundi marami ng Antikristo ang meron sa ating mundo na ang ibig sabihin, hindi ito ang demonyong magpapanggap na tao at magiging Antikristo na darating at katatakutan ng mga tao bilang hudyat ng end of the world.
Part of the spooky tradition was the use of icons and images in worship, a practice long accepted in the East.
Ayon sa pagsasaliksik ng mga eksperto at mga Bible scholars, ang tinutukoy sa Epistle of John ay ang mga taong tinatawag na Herdaiko ay mga taong tagalabas na hindi pinaniniwalaan na si Jesus ay ang Kristo na tagapagligtas. Sa bahagi ng Epistle of John, sinabi na ito ay ang mga grupo ng taong hindi naniniwala kay Jesus, hindi ito tumutukoy sa demonyo o dyablo na maganyong tao na sasakop sa ating mundo at co-control ng lahat. Sa talatang ito ay tahasan na sinasabi na ang Antichrist ay mga tao na may ibang pinaniniwalaan. Kung ganito inilarawan ng Epistle of John ang Antichrist, saan nagmula ang ideya na ang Antichrist ay ang dyablo na darating at magpapanggap na matuwid at mag-anyo na parang si Hesu Kristo?